I-volume niyo yung uh, monitor niyo. Meron?
Meron, boss, meron.
O ngayon, is di ba may monitor ka, Renz?
Meron mo, boss, meron.
Ah, meron na. So ngayon, ang katanungan natin, uh, may ipinakita ang P N P, no? Doon sa kanilang press con, na yung uh, lalaking uh, nang hold up sa convenience store sa Marilao, Bulacan ay nakapulang uh, jacket, nakasombrero at naka-face mask, at yung jacket ng nang hold up sa loob ng uh, uh, the, uh, convenience store ng Alpha Mart ay naka-jacket ng pula na walang zipper sa dibdib. Ang tanong ko po sa inyo, ipakita natin yung uh, jacket na yon, yung suspect na yon, pakita muna natin. Ayan, yan bang uh, suspect na yan na makikita natin sa monitor, uh, Mama Catherine Joy uh, Sarto, yan ba'y asawa mo?
Hindi po, sir.
Yan po yung nang hold up doon sa uh, convenience store sa Alpha Mart, uh, Marilao, Bulacan. Hindi po mister niyan.
Hindi po, sir.
Yung ipapakita naman ng inyong lingkod na jacket na uh, may zipper sa dibdib at may tali, yan na sinasabing yan ay nakuha sa motor ng iyong mister. Yan ba'y jacket ng mister mo?
Yes po.
Ngayon, uh, merong mga uh, pag-aanalisa na sinasabi nga ng mga netizen at mga nakakapanood sa atin, kung ang iyong mister ay uh, nakipagbarilan sa mga pulis Marilao, uh, tama ba na kung makipagbarilan ang isang suspect o isang pulis na katulad ni Police Captain na Rani Sarto ay maghuhubad pa ba ng jacket? Ikaw ba'y naniniwala?
Hindi po ako naniniwala. Of course, ise-save mo yung buhay mo, bakit ka pa maghuhubad ng jacket bago bago ka makipagbarilan?
Ngayon, uh, kamusta na po yung mister nyo ngayon, na uh, si Police Captain na Rani uh, Sarto? Nasaan po siya ngayon?
Nakahimlay na po siya.
Saan po siya nakahimlay?
Sa bahay lang po, sir.
Aha. Di ba nga mister mo ay uh, meron ba namang mga dumadalaw na mga miyembro ng P N P dahil siya po ay isang pulis?
Wala po, sir. Base po sa mga natatanggap ko na call, um, pinagbabawalan po sila, sir, na pumunta po sa bahay. Kapagka pumunta daw po sila sa bahay at dumalaw sa asawa ko, lahat ng pulis po ay kakasuhan po na makikita po na pupunta sa bahay.
So ang ibig mo sabihin ngayon ay uh, ang sabi mo, nanganganib ang buhay mo at natatakot ka na baka pati ikaw at ang uh, anak mo ay uh, pag-initan. Tama ba?
Yes po, sir.
Gaano naman katotoo na ayon sa report, uh, kayong uh, mag-asawa, ang asawa mo si Police Captain Rani Sarto, ay may anak kayong tatlo. Tatlo ba inyong anak?
Hindi po sir, isa lang po.
So mali yung report na tatlong anak nyo ni Police Captain Sarto.
Maling-mali po sir.
Mm-hmm. So sa kasalukuyan ay uh, uh, mayroon ka bang uh, panawagan sa sa P N P, sa gobyerno? Katulad nga nito, ikwento mo ang kalagayan nyo ngayon. Ikaw ba'y hindi nasaktan doon sa pagkawala ng iyong mister? Go ahead, manawagan ka.
Um, nakikiusap po ako sa, ah, kapulisan, sa gobyerno po, na sana po mabigyan ng katarungan yung pagkamatay ng asawa ko. Um, sobrang sirang-sira na po yung pangalan niya. Um, kahit po sana yung paglinis lang po ng pangalan niya ay magkamit po ang hustisya po.
Mm-hmm. So, uh, meron ba kayong uh, plano na iapila mo itong kaso ng iyong mister para malinis ang pangalan niya?
Yes, sir.
So, paano ngayon yan? Manawagan kasi, manawagan ka sa ating uh, kapulisan kay Chief P N P General Jose Melencio Nartatez at uh, gaya na sinasabi mo, ay nangangamba ka sa iyong buhay, pati yung iyong anak na nag-aaral ay nangangamba ka. Uh, manawagan ka, humingi ka ng tulong sa gobyerno, sa kapulisan, at sa ating uh, Pangulong President, President Bongbong Marcos Junior
Um, nananawagan po ako sa Pangulo po at sa kapulisan po na sana po yung sistema po ng P N P ay maayos. Um, alam po natin kung gaano po kadumi ngayon ang sistema ng P N P. Yung mga mali po, kaya nilang gawing tama at yung mga tama po ay kaya po nilang gawing mali. Um, sa ngayon po, um, nahi, nahi, sasaktan of course ako kasi na, na, nawalan ako ng asawa. Bukod doon, yung dig-, ah, dignidad na inalagaan ng asawa ko for nineteen years na pagseserbisyo niya sa P N P ay gano'n na lang po nayurakan. Ah, sana po yung protection po na para po sa amin ay maibigay kasi baka po sa pagsasalita ko na to, eh, ah, kami naman po ng anak ko ang pag-initan.
E paano ngayon yan? Ang sabi mo nga ay uh, pumapasok ka bilang nurse, araw-araw kang pumapasok. Mama Caterina Joy uh, Sarto, at ang iyong anak ay nag-aaral. Hindi ka ba nag-aalala sa inyong kaligtasan, na, sa inyong mag-ina?
Nag-aalala po sir kasi meron pong mga, ah, pulis na minsan po umaaligid sa bahay tapos tinatanong kung saan ako nagtatrabaho, kung saan nag-aaral yung anak ko. Siyempre bakit po namin ibibigay yung, ah, impormasyon na yon? Baka mamaya bigla na lang po kaming tambangan kapag ka umalis kami ng bahay.
Mm-hmm. Okay, at uh, tanungin naman natin si uh, Renz Peducci, ang uh, reporter natin sa CAMANAVA area. Renz, uh, ano bang, uh, ito ba itong kasong ito na i-cover mo ba sa uh, Marilao, Bulacan yung sinasabing encounter?
Boss, ang pagkakaano po natin dito ay naka-receive po tayo ng press release ano po, at uh, buhat sa Pro three, and then otherwise po at naka-receive din po ang D T O C ng Metro uh, N C R at saka ng CAMANAVA na meron silang plus alarm ang Marilao Police Station na around seven thirty P M ay nagkar ay seven forty-five P M na nagkaroon na ng uh, incident happen ng re-robbery sa uh, may area ng Marilao. And then uh, nung magkaroon ng press release naman ang Pro three, otherwise ang, ang nakalagay naman po doon sa kanilang uh, information, around uh, eight thirty P M on November ten, naka-receive ng call, call ang Marilao Police Station na sinasabi nga nila na in progress ang robbery hold-up sa sinasabing Alfamart uh, malapit sa Santa Rosa one.
At uh, okay na ba? May sound na ba? May audio na ba? Okay. So ngayon, ang ibig mong sabihin, uh, nagkaroon ng uh, plus alarm ang uh, Marilao P N P ng seven forty-five uh, P M. Subalit, ang uh, P N P Region three ay parang uh, at ang Bulacan P N P ay nagkaroon sila ng press release na nangyari yung insidente ay eight thirty ng uh, gabi. Tama pa ba?
Opo, uh, kasamang Mar. Uh, gusto ko lang po natin na linamag, uh, liwanagin lahat ng mga netizen natin regarding dyan sa uh, plus alarm nila na po around seven thirty P M mer ay seven forty-five P M meron na po palang nangyaring uh, re-robbery hold-up sa area ng Marilao. And otherwise, siyempre, kapag uh, plus alarm po, lahat yan ay mata- makaka-receive ng lahat ng station para mag-conduct uh, sila ng uh, dragnet. And then, uh, ito nga po, ang gusto lang natin ma-elaborate yung kung ano po ang totoo sa oras na uh, dineclare ng Pro three na around eight thirty P M nang ay eight thirty P M nang naka-receive sila ng call time from uh, Marilao, uh, Marilao Police Station na in progress pa lang yung hold up na nangyari.
Okay, mga kaibigan, nadinig naman ninyo ang uh, pahayag ni uh, Renz Pedrucci, ang uh, reporter natin dyan sa CAMANAVA area, at ang uh, pagkaka-interview natin kay uh, Missus Catherine Joy uh, Sarto, mga kaibigan, sa ating uh, napakahusay na Provincial Director ng uh, uh, Bulacan P N P, si Police Colonel uh, Angel uh, Garcillano, uh, kasama Jerwin, uh, nasaan siya? Uh, sa ating mahusay na Provincial Director ng uh, Bulacan P N P, sir, nandito po sa himpilan namin si uh, uh, Missus Catherine Joy uh, Sarto, kung saan ay uh, humihingi ito ng uh, uh, tulong at maimbestigahan maigi ang uh, pagkakapatay ng kanyang asawa na ayon sa kanya ay hindi involved sa uh, panghuhuldap ang kanyang asawa sa convenience store, uh, Alfamart sa Marilao, Bulacan, na kung saan, Colonel Sir, itong uh, pamilya nito, si uh, Missus Uh, Catherine Joy uh, uh, Sarto, ay ito'y nag-aaral, bi, ah, sorry, nag, uh, nagtatrabaho bilang uh, nurse, no? At ang kanyang anak ay uh, nag, nag-aaral po ito, Colonel Sir. Uh, pakiusap po ng uh, programang ito na inyo pong uh, bigyan ng proteksyon ang magnanay na ito sapagkat uh, napatay na nga po yung kanyang uh, mister. Siguraduhin nyo lang po, Colonel, na mabigyan nyo po ng seguridad ang uh, pamilya ni Catherine uh, Joy uh, Sarto at ang kanyang anak na nag-aaral. Sir, ang programang ito ay nakatutok sa kasong ito. Pakiimbestigahan nyo po maigi dahil uh, baka naman eh, ang sinasabi ni uh, Miss, Missus Catherine Joy Sarto, ito'y uh, naniniwala siyang mistaken identity. Ganun pa man, ang kapulisan ay uh, nariyan naman upang uh, magsagawa ng mga makatotohanang uh, investigasyon. Inaasahan ang programang ito na wala pong uh, whitewash na mangyayari dito sa kasong ito, sir, dahil uh, kawawa naman ang pamilya nito ni uh, Police Captain uh, Rani Sarto, at dapat bilang uh, kung talagang ito'y walang ginawang masama, dapat ito'y bigyan ng marangal na pagkilala at uh, uh, yung bilang miyembro ng kapulisan dapat may bandera dyan uh, at bilang respeto sa kanyang pagiging pulis, at dapat meron man lang mga dumadalaw. So basahin lamang natin yung mga comment, ano, napakaraming mga comment. Salamat sa napakaraming nanonood nga ito ng live sa Facebook at YouTube. Sabi ni Francis Tica, okay na, Boss Mar. Oh, sabi niya, Mario Sulangon, ah, uh, ano ba siya? Uh, gusto lang namin malaman kay uh, Missus Sarto kung kanan ba o kaliwa si Police Captain Sarto. Ano ba siya?
Kaliwa po.
Ah, kaliwa daw siya, kaliwa si Missus Sarto. Ah, si uh, Sir Larry Ang, shout out sa iyo. Uh, mula yata ito sa ibang bansa. So, meron na ba tayong audio? Pakinggan mo, Renz.
Meron po, meron po.
Meron na. Uh, ayan, si Alerto Balita. Ayan. So, salamat sa napakaraming nanonood sa live natin ngayon dito sa Latigo News T V Philippines, sa Patigas Files, sa YouTube, napakaraming nanonood. Yan, batiin muna natin si Ariel Queen, si Meng, uh, si, si Boy Patak Reyes. Siguro kanina to, alas sandan daw. Ma'am Orchid Mong na Australia, shout out. Uh, si uh, Pani Cherry Blossom. Uh, sabi niya, kung may nagtatanong at nagbabanta sa buhay niyo, uh, di patrace niyo, sabi naman niya. No?
Yeah, Ruel Ayag, shout out. So, kamusta naman yung mga audio kanina sa interview natin? May audio ba? Okay naman. So, yan mga kaibigan, ang uh, uh, bisita natin sa hapong ito, si Renz Pedrucci. Ayan po. At uh, si Missus Catherine Joy uh, Sarto, ang uh, uh, asawa nito, ang asawa niya si Police Captain Rani Sarto, na ayon sa report ng uh, kapulisan ay ito raw ay ng hold up ng convenience store. Subalit ayon dito sa kay Missus Uh, Catherine Joy Sarto ay kilalang kilala niya ang kanyang asawa na si Police Captain Rani Sarto na isang matinong pulis, araw-araw umuwi sa kanilang tahanan at hindi niya magagawang mang-hold up. At yung ipinakitang litrato, pakita natin ulit. Yung nakitang uh, hold-upper sa loob ng convenience store, hindi po daw niya yan asawa at yan ay walang, uh, hindi po ba mga kaibigan, di ba kayo nagtataka? Yung hold-upper na yan sa loob ng convenience store na nakuha na ng C C T V ay walang uh, zipper yung kanyang uh, jacket na pula, mga kaibigan.
Ang kanyang suot.
How come na nagpresenta ng jacket ang P N P na di umano'y nakuha sa motor ng uh, pulis na si Police Captain na uh, Sarto? Yan po ay uh, may zipper mga kaibigan. Mukhang uh, hindi nagtutugma, Police Colonel uh, Angel Garcillano, sir, no? Pakitingnan niyo po maigi dahil sinasabi nga ni Missus Caterina Sarto kung ang isang uh, suspect na hinahabol ng pulis o makikipagbarilan, eh tila yata hindi na yan maghubad ng jacket. Kung yan ay nakipagbarilan, ay tsak, tinamaan na rin yung jacket niyan. Tama po ba, Ma'am Catherine?
Tamang-tama po, sir.
So yan mga kaibigan, itong kasong ito ay atin itong uh, tutugaygayan at uh, tututukan natin ito dahil kawawa naman ang pamilya nito kung uh, ito'y uh, mapapahamak. Kaya sa ating butihing uh, Police uh, Colonel Angel uh, Garcillano, sir, no? Uh, bigyan niyo po ng proteksyon ang pamilya nitong si Catherine uh, Joy Sarto, ang kanyang pamilya, at kay General uh, sa ating P N P Region three. Ah, pakita natin, Brigadier General uh, Rogelio Peñones, sir. Itong kaso pong ito'y uh, inyo pong maiging imbestigahan at ang programa ito ay uh, uh, inilalapit namin sa inyo ang uh, kasong ito ni Police Captain uh, Rani Sarto at ang kanyang pamilya, no? Lalo na kanyang pamilya na buhay ngayon, ay bigyan niyo po ito ng proteksyon dahil uh, uh, ito po'y uh, nakatutok na dito ang mata ng taong bayan at ang programang ito ay nakatutok. So si uh, General uh, Peñones, andyan na ba? Uh, Pro three, uh, Region three, no? Uh, si Police Brigadier General uh, Rogelio Peñones. Meron po yan, P N P Pro three.
Ay, wala na, hindi mo nakausap, di ba kasi sinasabi.
Na Joy uh, Sarto ay uh, nandito sa aming himpilan kasama si Renz Perducci, ang uh, aming uh, reporter sa CAMANAVA area. At yan po si Missus Catherine Joy uh, Sarto, ang asawa ni Police Captain uh, Sarto, no, na di umano ay uh, nang hold up ng uh, convenience store sa Marilao, Bulacan at uh, nakipagbarilan sa mga pulis hanggang sa ito'y mapatay. Bagamat uh, ayon kay uh, uh, Missus Sarto ay uh, hindi niya hindi magagawa ng kanyang asawa mang hold up at uh, siya ngayon, General Sir, ay humihingi ng uh, hustisya, katarungan para sa kanyang uh, uh, mister na si Police Captain uh, Sarto na inyong kabaro, no? At uh, atin ding uh, kinukundina yung uh, pag uh, hindi man lang hinintay nung uh, punerarya ng uh, kumuha dito sa labi ni Police Captain Rani Sarto, mga kaibigan, no? Hindi man lang ipinagpaalam kay uh, Missus Caterina Joya Sarto na bago sana kuhanin ng uh, punerarya yung labi ni Police Captain Sarto, dapat hinintay niyo dumating ang kamag-anak. Tanungin natin si Missus Caterina Joya Sarto, ano masasabi niyo doon, ma'am?
Yes, tama po 'yan, sir. Dapat po bago po na-release ng hospital yung labi po ng asawa ko, dapat po meron pong permiso ko.
Ayan po, tama po yun, ano? Kasamang Deo, ano? Tama po yan na hindi po dapat uh, basta-basta na lamang ay uh, kukuhanin yung labi ng uh, isang uh, tao na hindi man lang ipinaalam at kinuha ng uh, punerarya. Yan ay isang malaking uh, kalukuhan, mga kaibigan. So, diyan muna, uh, pansamantalang uh, si Missus Uh, Joy Sarto at uh, si Renz Pedrucci, yung ating reporter, ay atin munang uh, pinakakawalan. Missus, salamat po sa inyong pagtitiwala dito sa ating uh, programa. Meron po ba kayong huling uh, uh, ibig sabihin na uh, mensahe para makarating sa, sa gobyerno at kay P N P Chief General Jose Melencio Nartatez ang inyong pagkakapatay ng inyong asawang si Police Captain Rani Sarto?
Um, thank you po, sir, sa pagkakataon na masabi naman po yung panig ko. Um, naguguluhan lang po ako 'no, hindi po kami nagkausap ni Sir Piñones, Sir Piñones po.
May opinion.
Kaya hindi ko po alam kung saan niya po or kanino niya po, um, nalaman na na tatlo yung anak ko, na ako po ay may sakit at nagki-chemotherapy, na ako po ay walang trabaho, at na kinumpirma ko po na yung suot po ng suspect po ay jacket po ng asawa ko.
Tatlo anak.
Yun yun lang po, sir.
Yung jacket na suot ng suspect ay hindi jacket ng asawa mo.
Hindi po, sir.
Ayun, mga kaibigan. Uh, Renz Perucci, meron ka pa bang uh, sasabihin?
Okay, ah, idagdag ko lang, ah, kasamang Marat. Ah, dito naman po sa ating ka-, kapulisan natin sa N P D, eh, dapat naman po natin suportahan ang ating mga kasama. Ano po? Ah, regarding dyan, ah, medyo ang kalagayan po ng, ah, ating, ah, opisyal na si Captain Sarto ay, ah, walang naglalamay. Ano po? At, ah, pinagbawalan din po yung tinatawag natin na flag bearer, and then, ah, alam na naman natin sa itaas na hindi pa naman to na, na judgment kagad. Dapat po, ah, hintayin muna nila ang panig ng, ah, depensa ng ano, pamilya.
Okay, ito, ta, may text dito. Basahin lang na muna natin. Uh, I N C, ipaglaban mo ma'am kung talagang napagkamalan lang ang asawa mo. Pero uh, nakapagtataka kasi ma'am, uh, bakit uh, siya nakipagbarilan kung hindi siya yun, no? So yun, pinaliwanag na nga niya na uh, nabanggit na rin natin niya na I N C na yung uh, litrato ng, uh, ng hold up doon sa loob ng convenience store, naka-jacket ng pula na walang zipper yung dibdib, no? Ayan, makikita, pakita natin. Pero yung uh, hindi daw yan asawa ni Missus Caterina Joy Sarto, at yung ipinakita naman jacket na may zipper sa dibdib at may tali, yan po'y jacket ng kanyang asawa at yan ay pinresenta ng mga pulis, no? Pero ang katanungan nga ni Missus Catherine Joy Sarto, <clears throat> papaano na-recover yung jacket na yan sa motor ng kanyang asawa na kung nakipagbarilan, bakit kailangan pang hubarin? At bakit magkaiba yung jacket na yan na may zipper at yung jacket ng uh, hold-upper doon sa convenience store magkakaiba? Anong masasabi niyo rito, ma'am?
Ah, malinaw po na mistaken i- identity po ang nangyari.
So, yan mga kaibigan. Uh, Renz, meron ka pa bang uh, idadagdag?
Ah, yun lang po, ang gusto lang po natin ma-, ang lumabas ang katotohanan, ang justice for all po natin para kay, ah, Police Captain Sarto. And then po, ah, gusto lang po din natin linawin na, uh, sa Pro three kung alin po ang talagang tama dun sa inilabas nilang press release na around eight thirty P M nang makareceive ang M P S Marilao, and then ano pa, ano naman po yung po, ah, plus alarm nila na seven forty-five P M na in progress din po na robbery.
Okay, ito may text lamang dito. Ano, bakit walang pumunta sa kasa- nakasamahan sa trabaho at bakit, sabi ni Francis Tica, bakit wala pumupunta nakasamahan sa trabaho at bakit kakasuhan ang mga kaibigan na gustong dumalaw? Sabi niya, grabe naman sila, nagsiservisyo din naman yung tao sa bayan. Mario Sulangon, request po kayo ng re-investigation sa N B I. So, na, yan po, napakarami. Salamat sa napakaraming nanonood ngayon ng live sa ating Facebook at sa ating YouTube channel. Napakaraming nanonood, ano? Halos mahigit dalawang daan. So, yun ma'am, maraming salamat po sa inyong uh, pagpunta rito sa aming himpilan. Thank you.
Uh, kasamang Renz, ha? Okay, salamat po sa inyo sa pagpunta nyo.
Okay, ah, salamat din po sa ating programang Latigo News T V at sa mga giliw ng tagapanood. At uh, tangkilikin po ninyo ang Latigo News T V. Like, please like and share po. Uh, nag-uulat po, Renz Pedroche.
Ay, Ma'am Catherine, may mensahe ka pa ba?
Um, salamat po sa pagkakataon na binigay niyo po sa akin na makapagsalita po at inuulit ko po sa P N P po, ah, sana po mabigyan po ng, ah, hustisya yung pagkamatay ng asawa ko.
Okay, salamat po. Yan po mga kaibigan, ang uh, misis ni Police Captain Rani Sarto. Uh, napatay sa encounter na di umano'y ng hold up ng convenience store. Subalit ayon kay Missus Uh, uh, Catherine Joy uh, Sarto ay hindi po masamang tao ang kanyang asawang police captain at araw-araw po umuwi ito sa kanilang bahay at maayos po ang kanilang hanap buhay dahil siya po ay uh, isang nurse na nagtatrabaho at may malaking sweldo at ang kanyang mister naman ay malaking sweldo bilang police captain. So ma'am, maraming salamat at uh, nakaantabay po ang uh, programang ito.
Okay.
Okay, tayo po muna ay mag-station break. Station break po muna tayo at magbabalik po kami. Huwag po kayong aalis.